Oh, ang liit ng bote ko! Um, lalo na ikumpara sa iba. Hindi mo kailangang magkumpara. Kunin mo kung ano ang ibinigay sa'yo.
Walang anuman.
At ako'y mag enjoy sa nais namin.
Hindi mo pa nakikita ang akin. Hindi lang ito lutong bake, kundi makulay din. Tina, ang bote mo ay mukhang nakakatawa.
Hindi ko alam. Wala akong ideya.
Sigurado akong ito ang pinakamasarap. Oh, totoo nga. Hindi pa ako nakatikim ng jelly na may lasa ng cake dati. Lumalabas na, masarap pala.
Ayos.
Maliban na lamang, paano ko makukuha ang jelly na nasa ilalim ng bote? Is siguro gagamitin ko na lang ang aking dila.
Grabe, nalilito ako!
Ayoko matulog.
Salamat!
Tina, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Ayos lang. Ang mahalaga ay lumabas ang dila ko.
Mahusay.
Ngayon, makakapagpatuloy na ako ng ligtas sa aking jello. Pero kahit papaano, ay mukhang nakakagutom ito.
Parang gusto kong magliwanag.
Sabay-sabay!
Tingnan mo, makakagawa tayo ng bubble gum. Ibig kong sabihin, ng bula, wala akong bubble jelly.
Huh?
Wow, ang saya niyan. Kamusta?
Wow! Pwede natin itong paglaruan!
Aray, naku, halos!
Kunin mo na! Nakakadiri! Ngayon, ako naman ang susubok ng jelly na may lasa ng Skittle. Una, kailangan kong pisilin ito palabas.
Oh, ang
Hindi madaling gawin ito! Tina, Quentin! Halika rito, kailangan ko ng tulong ninyo. Pigan mo ang bote mula sa magkabilang gilid at ako ang mag-e-enjoy ng jelly! Mukhang gumagana naman! Oh, ang sarap! Pagod na ako. Kamusta naman dyan? Pagod na rin ako.
Alright! Maupo ka.
Oh, parang, teka, anong nangyari sa kanya?
Kaya...
Tingnan mo siya! Iba na ang kulay niya!
Kapayapaan.
Kamangha-mangha! Ano? Ay naku, nakakahawa ba ito?
Wow! Aba, kahit papaano masarap!
Wow, ang daming ice cream! Pero broccoli ang flavor!
Salamat!
Hindi niya maganda! Masaya ako na maliit lang ang balde ko. Baka kadiri, pero sa tingin ko kaya kong kainin ng isang scoop. Kailangan ko lang itong makuha.
Sige, nakuha. Medyo mali iyon. Dapat mas mababa ng ilang pulgada ang bagsak nito. Mabuti at pwede ko itong itapon. Wow, wow, wow!
Salamat sa panonood.
Sino ang kakain nito? Isa itong hamon? Anong klasing hangal na mga patakaran ito? Ayoko ng broccoli.
Nakakasuka!
Oh! Pinaka-worst na ice cream na natikman ko! Quentin at Sophie, hindi ko kayo kinalulungkot. Sa totoo lang, turno nyo na. Oh, hindi ko ma-imagine kung gaano ito kasuka. Susubukan ko muna ito gamit ang daliri ko. Oh, kasuka-suka talaga. Hmm, tingnan natin. Hintay, alam ko kung ano ang makakatulong. Chocolate syrup na may berdeng color na sprinkles, strawberries, at Pocky sticks ay makakatulong sa akin dyan. Gawin na natin ito.
Iyan ay magiging ibang kwento.
Salamat.
Oh, oh.
Ngayon ay isang bagay na gusto kong subukan.
Mayroong.
May kung ano sa bagay na ito. Sa tingin ko kaya kong kainin ng isang buong timba. Oo, gusto ko ito talaga. Ayun, tapos na. Oh, sobrang na-excite ako. Parang bubulabog ako. Oh, sobrang hindi maganda. Oh, hindi. Gagawin ko na lang to. Ha? Iyon ay isang magandang ideya. Pero kailangan kong kainin itong higanting balde. Sige, gagawin ko ito. Malakas ako!
Uh, hoy.
Aray!
Buksan mo ang bintana! Bakit ang lamig-lamig?
Oh, libre ako.
Ginagamit na!
Brown, kailangan ko.
Me! Napapainit mo ako.
Creep?
Wala nang ice cream.
Hintay! Kung ang sorbetes ay matunaw, nagiging smoothie ito. At mas madali itong inumin kaysa kainin ang ganoong kalaking timba. Ang baho!
Narito na.
Pero ayos lang! Kayang-kaya ko itong mabahong putik! Subukan natin! Hindi gumana! Sige, iinumin ko na lang at kalimutan ito.
Salamat sa panunood.
Ito gumana.
Magagandang mga babae.
Takpan ang inyong mga ilong.
Ang sayaw ko!
Muli, mayroon akong pinakamaliit na bagay kailanman.
Mas malaki ito! Ako ang may pinakamalaki! Excited na akong inumin ito. Masungit si Tina. Walang problema. Kaya kong inumin ito agad-agad.
Ang kakaiba! Anong kakaibang epekto? Pero masarap pa rin. Clinton, ikaw na. Madali lang. Ang pag-inom gamit ang straw ay matagal. Mas gusto ko gawin sa lumang paraan. Pero ang luma na at subok na paraan.
Wow, tingnan mo.
Suntokin si Burkley ngayon!
Itong cocktail ay parang, ano, parang, ewan.
Kaya ano? Mahika! Sylvie, ikaw na lang ang natitira. Sa wakas, nauuhaw na ako. Iinumin ko na ang buong baso ngayon.
Salamat. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Masarap. Iyon pa rin. Ito'y, ano ang problema sa akin? Sa tingin ko, may kakaibang nangyayari.
Ano ang ibig mong sabihin?
May nagtatangkang...
Saan ka pupunta? Hintay! Ako'y makasarili.
Kita-kits! Mukhang ako ang unang kakain ng popcorn. Ang balde ko ang pinakamaliit. Ang balde ko ay napakalaki. Ayos lang sa akin ang klasikong laki. Aba, iisa lang ang butil ko dito. Pero alam ko kung paano ito gawing popcorn. Kailangan mo lang ilagay ito sa mesa.
I-promote ang vlog!
Tapos, saluhin ang liwanag ng araw gamit ang magnifying glass. Ang butil ay iinit at magiging popcorn. At ang bango! Ayan na, oras na para tikman ito.
Napakasarap.
Pero syempre, sayang at ito ay... Oh, wala na. Sophie, ikaw naman. Oh, um, kailangan nating gawin ito. At may ideya ako. Ilagay natin ito sa toaster. Nariyan ang matinding init at tiyak na sasabog ang mga butil. Tignan mo yan! Naging tunay na mga bar sila. Um, Quentin, pasensya na, pero mahusay na lugar para lumapag ang ulo mo.
At manahimik ka.
Tommy!
Tawad.
Minamahal.
Sa akin na nga ang pagkakataon ngayon. Babalik agad ako!
Napakarami kong mga butil nito. Mukhang wala ng ibang paraan, kundi gumamit ng oven. Oras na para sa popcorn. Sa tingin ko, maglalaro muna ako. Oh yeah, tatalunin ko kayong lahat.
Hmm. Ano yung amoy na yon?
Oh, ang aking popcorn!
Bato! Papel!
Paalam.
Gunting!
Aray, anong nangyayari?
Teka lang! Apocalypse na tayo, mga kaibigan. Maaari kong ibahagi sa inyo.
Oh, hello sa inyong lahat. Oh, nasaan na ba tayo? Mukhang nakakulong tayo. Mm-hmm. Mga kamera.
Oh, walang steroids!
Huwag kang matakot. Hindi ka makakatakas sa amin.
Slam, slam!
Hindi ito ang aking shift. Makikita natin yan. Hindi ko maintindihan. Mayroon bang ideya? Pwede nating subukang tumakas sa pamamagitan ng bentilasyon.
Salamat.
Kalma lang!
Hindi magandang ideya yan.
Hindi na tayo makakalis dito.
Buksan natin ang kandado. Aray! Quincy!
Hello, aso. Kailangan namin ng mga susi. Huwag mo akong kagatin. Aray. Hindi. Hindi iyan isang pagpipilian.
Wow, wow, wow.
Ano ang maisip natin? May ideya ka ba? Kalansay?
Oh.
Hmm, nakasulat. Nakaisip ako ng plano para makatakas. Kailangan mong ilihis ang atensyon ng mga gwardiya agad-agad.
Oh, ayan na.
Oh! Hoy mga tao! Kumusta?
Ano yan?
Pare, papayag ka bang ibahagi ang mga buko mo sa akin? Kailangan ko ng mga buto.
Bravo, Miyerkules! Hey, kaibigan! Mayroon kaming masarap na buto para sa'yo! Huwag kang matakot! Pakakainin ka namin! Yay! Habang hindi nakikita ng aso, kukunin natin ang mga susi!
Oh, umakyat siya.
Paalam! Bye! Gawin na natin ito!
Hahaha.
Oh. Ibigay mo sa akin ang susi.
Mas mabuti yan.
Oh, sandali! Alisin natin ang ating mga uniforme. Ayokong magmukhang mga bilanggo.
Ah! Perfecto!
Hoy! Sino pa ang may problema?
Tara, takbo tayo!
Sino? Nasaan sila? Alarma! Tumakas ang mga preso! Aba, aba, aba. Hmm. Alam na ito ng lahat ngayon.
Naku! Naku! Oh!
Tama na ang pagpanik!
Halika rito at kumalma. Wendy, tingnan mo. Isang mapa ito.
Ay, sandali.
Sandali lang.
Tingnan natin. Oo, gaya ng inakala ko. Mga laser kahit saan.
Mahusay na trabaho, Lindsay. Pwede kang umasa sa akin.
Sige, sige. Tatawirin ko ang mga laser na to ng mabilisan.
Aha!
Hoy! Ah, Lancy, dito ka na? Sige.
Pag-aralan natin ang mapa para malaman kung saan ang labasan.
Libre! Hmm. Tara, magmerienda tayo, okay?
Oh, sige. Magmerienda.
Nakuha ko. Paano nila nalampasan ang mga laser? Kailangan natin... Ay...
I know.
Ay, hindi. Kailangan nating patayin ang alarm system.
Huh? Ano?
Huhulihin ko kayo, mga preso. Hindi kayo makakatakas sa akin.
Ah.
Hmm. Sa tingin ko, Alam ko na.
Panginoon!
O hanapin sila.
Mukhang hindi tayo nahuli!
Aba! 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 Panahon na para kumain ng masarap na lugaw.
Hoy!
Hindi ito mukhang nakakagana.
Hello?
Hindi kita pinapalaro.
Ano? Naku, parang walang silbi ang kutsarang ito. Huwag na. Kakainin ko na lang to ng ganito. Naku, ito ay katawa-tawa.
Ang orange ay sobrang tuyo at nakakadiri. Ayoko nito!
Ano sa tingin mo sa ventilasyon na ito?
Kaya.
May kutsilyo rin? Ano sa tingin mo, Wednesday?
Oy!
Hmm, magaling, Enid.
Naku! Mukhang hinahanap na nila tayo. Bilisan mo at magtago ka.
Nako! Nasa mapanganib akong lugar. Kailangan nating magtago.
Sige, ayos.
Maganda. Isasara ko ito. At pinipili ko itong cabinet dito. Akala mo makakatakas ka sa akin? Hindi ka magtatagumpay. Mahahanap kita kahit saan. Tingnan natin.
Narinig ko ang isang tao. Oh, lugaw. Wala pa akong kinain buong araw. Ew, ang tanda na. Hindi ito makakain. Sa basurahan na lang ito. Sa palagay ko wala ang mga babae rito. Maghahanap ako sa ibang lugar.
Kadiri, umalis na ba siya?
Nasa pansit na ako! Anong kahindik-hindik? Miyerkules, ayos ka lang ba? Panahon na para umalis dito.
Kailangan kong aminin. Tiyak na tama ka. Pumasok ka. Susunod ako. Mas mabilis.
Ay, naku.
Mukhang matagal na nilang hindi nililinis dito. Ayoko ng sapot ng gagamba. May paraan palabas dito. Pero hindi ko ito mabuksan. Kailangan nating gumapang.
Tara, gumalaw ka!
Ha?
Salamat! Tara na, Winston!
Tagumpay!
At isa lang itong cute na gagamba. Nakikita ko sila araw-araw.
Tara na!
Huh? Pasensya na, maliit na kaibigan.
Hindi namin ginagawa.
Aba, aba, aba. Nasaan sila?
Ako ang taya.
Magagamit ito. Ano? Oh. Oh, tingnan mo. Makakapasok tayo dito.
Tingnan mo itong lugar! Lihim na lugar ba ito? Nasa gym tayo. Tingnan mo itong modelo. Quincy, napakalaking dumbbells. Gustong gusto ko talagang mag-ehersisyo.
Subukan natin ito.
Pa!
Saan ka pupunta?
Oo.
At sa tingin ko nakakalimutan mo na talagang tumatakas tayo mula sa kulungan. Hindi mo kami matutulungan ng ganyan.
Landy!
Oh.
Umalis na tayo dito!
Mga bulat.
Sa tingin ko, nasa banyo tayo.
Kailangan mo bang umihi?
Hindi ko alam.
Teka!
Salamat sa panonood.
Tumakas tayo sa pamamagitan ng mga imbernal. Oh, nako, parang nakakatakot pakinggan iyan.
Alright. Hillness.
And you make a toothbrush net like heading me hyper separate for siren.
Napakaliit nito! Ibigay mo! Ha? Nag-enjoy ako! Para itong Doom Challenge! Tara! Wow! Teka! Ulo! Anong nandyan?
Nasaan ang mga batang ito? Maliit sila, pero sobrang bilis talaga. Ang super larawan ko. Ngayon, malalaman mo kung sino ang kaharap mo.
Matagal na mula nang humawak ako ng dumbbell.
Wow, wow!
Oh. Oh, sigurado. Sandali lang.
Sa wakas, narito ang bagong paraan palabas ng kulungan. Bentilasyon? Papunta na tayo.
Nandito na siya. Iwan mo siya.
Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?
Saan ka pupunta? Kita tayo mamaya!
Hindi ko alam!
Sandali lang.
Tulungan niyo kayo mga bilanggo!
Suriin natin ang lahat.
Ay, sakto. Halika dito.
Oh. Tingnan mo, Miyerkules! May exit na pinto! Buksan mo agad! Halika na, Miyerkules! Naku!
Hahayaan mo akong mag-isip. Um, oo, perpektong plano.
ano? Anong klaseng mukha? Sandali, ako yan! Mga chips! Gustong-gusto ko yan! Gutom na gutom ako!
Backpack!
Bakit hindi mo hinahanap ang mga susi?
Um, oo, oo, oo. Isang segundo lang. Hindi, mali iyon.
Salamat.
Ano?
Kawili-wili. I-edit. Tingnan mo itong uniforme.
Mayroong darang na nila white.
Perpekto! Ngayon, tayo ang mga bantay ng bilangguang ito.
Banal na tao! Ano? Mukha kang maayos!
Siguradong hindi niya tayo makikilala. Ay naku, paparating na ang bantay dito. Ano?
Teka! Paparating na sila!
Dito!
Tara na!
Kasuklaman sa dam!
Sige, buksan mo.
Nakuha kita!
Saan na naman sila pumunta?
Oh, malinaw na! Nahanap nila ang susi!
Lahat ng post kapag naipasok na, at ito ay libre.
Naku!
Oh, tingnan mo.
Hindi! Sumakay tayo ng helicopter! Hindi pa ako nakasakay sa totoong helicopter kailanman!
Wow. Oo, ang astig niyan.
Magandang araw.
Parang, hoy!
Ang baho niyan.
Nanay!
Salamat!